Hello, hello, hello! Hello Philippines! Hello world! Panibagong buhay, panibagong pag-asa! Balik na ako sa Calatagan, Batangas. Pero bago ang lahat mga kalabs, please subscribe my YouTube channel, Ka Labs T V Vlog, and follow my Facebook page at Facebook Richard Magallanes Berdon. Yun po. And tsaka po pala, and yung uh, Facebook, pwede po bang pa-comment, paki-subscribe, at paki-share po. Malaking bagay na po yun sa akin. Sa akin, lalo na stroke po ako. Balik ulit tayo sa Calatagan, Batangas. Umaga po ng Umaga po ng ako'y daan ni Tyson, nila Tyson at ni Apple. Galing po sila sa Laguna. And then, galing ako sa Tondo. Then diretso na sa Batangas. Hinahabol kasi ni Tyson na baka abutan ako ng ulan at kung alis kami ng Sunday. Hindi po kasi natin hawak ang panahon. Pabago-bago po, pabugso-bugso kasi ul- ang ulan, pabugso-bugso po yan. May, may na-encounter kami na ulan. Sabi ng isip ko, goodbye Tondo, hello Calatagan, Batangas. <laughs> Charot! Buti na lang talaga may sariling sasakyan ng pamangkin ko na si Tyson. Anak ng pamangkin ng kapatid ko na panganay si Tyson. Si Tyson, pwede yan, basta hindi tatama ang work niya sa trabaho. Yung kasama niya, si Apple. Yung maganda at sexy, eh asaw, yung eh asawa niya, ewan ko ba, lalo atang sumisexy. Ngayon, <laughs> charot! Si Apple noon, bagong asawa sila ng pamangkin ko, napaka-sexy. Siguro, iba lang mag-alaga ang Tyson, lalong sumisexy. <laughs> Charot! Apple, biro lang ha. Si Tyson, safe ka kapag siya ang nagda-drive.
Safe na safe talaga. Bago siya umalis, syempre, chinecheck muna niya ang makina ng, ng sasakyan. May motto siya. Check first before you drive. <laughs> Kaya, safe na safe ka sa kanyang sasakyan. Imagine, nagpalit muna siya ng gulong bago niya patak- patakbuhin. Kaya safe ka na makararating ka sa iyong pupuntahan. Ang mga lugar na madadaanan namin ay Roxas Boulevard, then Sucat to Las Piñas, then papuntang Alabang, Laguna, Tagaytay, then Batangas. <laughs> Charot. Kapag sinunod niyo ako, malamang maliligaw kayo kung ano-ano sinasabi ko eh. <laughs> Charot. Ako yung Waze na, ta, na hindi sure kung saan talaga pupunta. Uy, lumalamig na. Yan ay nasa ano nasa ano na kami, nasa nasa Tagaytay. Umuulan pa nga eh. Nagkakaroon na ng fog. Ang, ang ganda pag panggandang panoorin ng Tagaytay. Fog, fog yan oh. Masarap dyan. Malapit na po tayong dumating. Kasi ang, ang, natatan, ang palatandaan ko kapag dumating na sa Tagaytay, next, Batangas na. Mga kalabs, may share lang po ko sa inyo. Ang sabi sa lesson, ang tao daw ay nagsimula sa unggoy. <laughs> Charot. Kahit ako, hindi sasabihin nagsimula ko sa unggoy, unggoy kaya yun. Yun kasi ang lesson namin nung, nung nakaraan. Ang tao raw ay nagsimula sa unggoy. Ay siya pa nga pala, huminto kami sandali sa bilihan ng buko pie sa Kulets para bumili ng pasalubong.